Tol, yan yung pillar sa bundok, no? Kung meron tayong pillar sa Kapatagan, meron din po sa bundok. Gagawa siya ng pillar. Ah, ganyan pala, sa ilalim pala ang umpisa. Yun. Yan po yung gagamitin natin sa kalot na pang gayat. Para mas mabilis, no? Mas mabilis kasi siya, saka safe. Galing talaga nila. Talaga yung mga tunay na abilidad. Kasi kung mapapansin nyo, meron tayong kalot dito. Ayan. Yan po yung gagamitin natin na pang ano sa ating mga mais, pang spray. At syempre, kailangan natin balatan yan, ay gayatin. Kaya ang gagamitin natin, ito, peeler na buho. Ang galing niyan, tingnan niyo. Napakabilis. Ah, ganyan lang siya, tol. Ah.
Atin pa tapakya di puti. No, tapakupya ini. Tapa.
Galing ah. Ah, medyo luluwangan. Yun.
Ram. Si na ang kapong pagkatat mon. Takat ni.
Yan. Sige nga, sample nga tayo ng isang ano, yung isang nabalatan. Nga tol, pakita mo nga kami nung isa dyan.
Panggayat.
Pero gagawa pa ng patungan yan para hindi mahirap. Ayan.
Ayun oh.
Hindi, kailangan itatali pa yan eh. Tapos lalagyan ng ano, para mabilis.
Ay, ayun, nahuhulog sa ilalim dito.
Oo.
Ayun, parang ano nga.
Oh, di ba? Yung nipis, no? Pwedeng ano, yung, alam mo yung sa patatas? Yung chips, chips.
Parang fries,
Oh, pwede tayo gumawa ng chips, oh. Oh.
Oo nga, pwede nga.
Tingnan, tingnan, yan, ilapad mo nga. Oh, chips, di ba?
Oo.
Oh, yan, ganyan.
Ang nipis, oh.
Oh, di ba? Galing ng peeler nila sa bundok, no?
Maganda po siya na ano.
Saka pantay, no?
Oo, pantay po.
Oh.
Diba? Galing. Ganun sila kaabilidad. Abangan nyo po yung aming paggagayat niyan.
Potato chips.
Potato chips. <laughs> Ano, hindi. Kalot chips.
<laughs> Gagawa tayo.
Abangan nyo yung aming kalot chips. Patingin niya yung kalot chips. Ayan, ayan. Ito, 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 ito. Ayan.
Manipis oh.
Oh, manipis. Ang gamit po yung buho lang. Oh, kaya gagawa tayo ng name o kalot chips. Oh, di ba? <laughs> Abangan nila yun.
Panalo yan.
Tsaka ito medyo parang mabilis yung ano niya. Yung pag
Oh, yun, katas. Oh, di ba? Ang galing.